Wilker. Oh, Joshin mo mukha mo, gago. Ikaw lang din yun. Tara ano na ako. Pa? Ano? Ano? Ano, Tanginan to. Anong pakila mo kahit magkano kumili sa wheelchair? Kahit sabi mo isang libo, anong pakila mo? Pera mo eh, ba? Eh bakit mo sinabing liman libo? Ay, pera ba? ko lahat yun. O anong pakila mo? O, anong, pera mo? anong pera mo? anong, ano, pera, pera mo? Pera mo? O, anong ano, pera may pera? Parang may pera? Ka? ka putang ina mo? Ilabas mo kasi ang mukha mo. Mura. Ilabas mo yung mukha mo. Mamiya, ilagay mo sa atas yan o si Francis. Oh, Mami, yeah. Larry, eh, nagpapakit kayo rito ng basura. Hindi ba ilabas yung mukha? Ilabas niya yung mukha niya. Maniniwala ako sa kanya. O, oh, dali ilabas mo. At ilang saka ka magsalita. Walang ng oh. followers. I-follow niyo muna siya para mabuksan niya oh. yung ano. Kaya. Ilabas niya okay, yung mukha okay, niya. Okay. Ma'am, hindi niya kaya ilabas yung mukha niya. Buwisit okay. na yan. Putakin. Okay. niya. Hintot na yan eh. Oh. Diyos ko. Oh, na, oh sa YouTube oh. niya. Naka-open ako eh. Wala. Oh. Ang mong oh. Okay. Total. <laughs> ang pinakakit nyo rito, basura. Uy, gago. Basura, ito ang basura. Ngayon. Oh, nanang mo nga, hindi mo nga mabigyan ng magandang buhay. Tarantay mo, hindi maganda buhay, nasa asyenta. Hey, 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 hey. Wait, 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 wait. Eh, kung lang ako. Stop. rito, Stop. may mga sila At ito lang ay pakakausap ko sa akin, basura na to. No, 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 no. kwenta ho. Eh, basura no, no. yan eh. Kailangan lang supporter. Wait, Gilala natin supporter ko yan. Yan ay basurang nila lang. Kilala oh, nila lang ng limang uh, milyon supporter ko. Basura yung tao na yan. Duwag oh, yan. Yung limang milyon na, na supporter mo. Puta, asaan? pipisutin ko mukha mo. Hindot ka eh. Wala. Oh, okay, oh, Wala pa na akong makipag-usap. Sa isang basurang uh, katulad dito, basura yan eh. Okay. okay Pinaakit nyo. Aakit ako rito pa. Para patulan ko itong putang inang basura na to. Eh, basura hindi. ho yan eh. Hindi ka muna. Ang hindi ka magpakit ng basura. Pwede Alam ka bang makinig? muna, Eka insult, Eka muna, muna. muna. muna, muna. Insulto sa akin yan na magpapakit oh, okay. ng basura na hindi naman hold niya ba ilabas yung mukha niya. Oh, hold on, on a okay. minute, FML. Hindi, hindi siya ang dahilan kung bakit pinakit kita dito. Okay? Pinakit okay. yung, eh. Gusto ko lang masettle ang issue natin dalawa. Wala ko tayong tayo, issue eh. Basura na yung pakit ninyo. Eh, natural pakit ko yan. Bayan Pwede bang ako magsalita? Pwede ba ako magsalita? Sandali pa, lang. hindi niyo ako? Alam niyo buong no, buhay ko? No, no, hindi, hindi kita ko sasayangin na hindi hindi sarili ko, ma ko ma na makipag-usap ma ma sa basura ma katulad niyan. Puta basura no, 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 yan. Pinala ng lahat ng support ko yan. Basura yan. Basura ko ba yan. Francis, kalma hmm. mo Kalma, kalma. Ako ang kakausapin mo. You see? Tingnan mo. Hindi hmm. siya ano. He's hype. But, but, <laughs> binaba, binaba niyo si ano Francis. Hindi ko siya binaba, walang nagbaba sa kanya. Uh -huh. kal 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 walang lang. nang uh, Ano ka muna? Uh, walang nagbukta muna. muna, okay. Hindi, uh -huh. hindi ko hindi siya pinaakyat dito dahil kay karuba Okay, pinaakyat siya dito para mag-usap kaming dalawa tungkol sa pagbabash niya sa aking team. Okay, okay, okay. okay. Noon ang dahilan kaso nandito si Karuba, oh, di kung ano yung mga issue ni Karuba sa kanya, pwede niyang i-confront ngayon diyan, mag-anuhan sila. Pero yung gusto ko lang marinig Ayan. sa mismong bukang okay. Kaya niya. Nga, hindi away ni Aruba ito at saka ni Norman, okay? Right. Hindi okay, yan. Klaro mo, Kaya nga sabi ko, Aruba, huwag muna.